Malamig ang hangin at ang nyebe ay nakabalot sa tanawin ng Oregon na para bang pulbos na asukal sa ibabaw ng isang cake. Si Mia Hall, 17 taong gulang, ay nakaupo sa passenger seat ng luma nilang station wagon, nakasiksik sa likuran ang kanyang kahon ng selo. Ang kanyang ama na si Denny, isang dating punk rocker na ngayoy guro sa middle school, ay kumakabog ang mga daliri sa manibela kasabay ng isang lumang rock na kanta. Ang kanyang ina na si Kat ay umiinom ng kape at tinutokso si Denny tungkol sa suot nitong sell-out na sweater vest. Sa likuran, naglalaro ang nakababatang kapatid ni Mia na si Teddy ng laruan niyang dinosaur, pinaparoar habang dumadaan ang mga puno. Ngumiti si Mia, uminit ang kanyang puso sa kabila ng malamig na umaga ng Pebrero. Iniisip niya ang kanyang kasintahan na si Adam, ang lead singer ng isang lokal na indie band, at ang plano nilang manood ng pelikula ngayong gabi. Iniisip din niya ang kanyang audition para sa Juilliard, ang prestihiyosong paaralan ng musika na maaring maglayo sa kanya mula kay Adam, sa kanyang pamilya, at sa lahat ng pamilyar sa kanya. Ang selo ang kanyang kaluluwa, ngunit ang pag-ibig at tahanan ang kanyang mga ugat. Habang lumiliko ang sasakyan, napatigil ang kanyang mga iniisip sa isang nakakasilaw na liwanag. Isang truck ang dumudulas sa nagyayelong kalsada, mabilis na papalapit sa kanila. Isang matinis na preno, isang banggaan. Kadiliman.
Idinilat ni Mia ang kanyang mga mata, ngunit wala siya sa kotse. Nakatayo siya sa gilid ng niyebeng tabing, ligtas, habang pinapanood ang mga paramedic na nagsisiksikan sa wasak na sasakyan. Ang kanyang katawan ay nakahiga sa stretcher, duguan at walang galaw, nakakabit sa mga makina. Hindi siya humihinga ng mag-isa. Nababalot siya ng pagkalito nang maunawaan niyang hindi siya ganap na buhay, ngunit hindi rin patay, nasa isang kakaibang pagitan. Nakakagalaw siya, hindi nakikita sa mundo. Nakakapanood ngunit hindi nakakapakialam. Sinundan niya ang kanyang katawan papunta sa ospital kung saan narinig niyang sumisigaw ang mga doktor ng mga salitang gaya ng traumatic brain injury at internal bleeding. Dumating ang kanilang mga lolo't lola, bakas ang dalamhati sa kanilang mga mukha. Nanikip ang puso ni Mia nang makita ang lola niyang hawak ang larawan niya habang tumutugtog ng cello sa isang recital. Gusto niyang isigaw, "Nandito ako!" Ngunit walang nakakarinig.
Sa espasyong ito, bumaha ang kanyang mga alaala, kasing liwanag na para bang muli niyang nararanasan. Nakita niya ang sarili niya noong 5 pa lang, pinapanood ang kanyang ama na tumutugtog ng drum sa isang maruming bar. Ang unang sulyap ng kanyang pagmamahal sa musika. Naalala niya ang kanyang ina na tinuturuan siyang mag-bake ng cookies, natatabunan ng harina ang kanilang mga ilong. At si Teddy, laging si Teddy, na may butas ang ngipin at walang katapusang tanong. Ang mga alaalang ito ang mga tali na humihila sa kanya pabalik sa buhay. Ngunit ang sakit ng pagkakita sa kanyang durog na katawan ay humihila sa kanya patungo sa pagbitaw.
Dumalo si Mia sa waiting room ng ospital kung saan naglalakad-lakad si Adam. Nakasabit ang leather jacket sa isang upuan, gusot ang buhok. Siya ang naging mundo ni Mia mula nang magkakilala sila sa isang school talent show 2 taon nang nakalipas. Siya ang mahiyain na cellist, siya naman ang kumpiyansang rocker. Hindi dapat sila magtagpo, ngunit nagtagpo sila, pinag-isa ng parehong alab para sa musika, ng mga gabing puno ng usapan tungkol sa pangarap at takot na nagdikit sa kanilang puso. Sa isang alaala, binalikan ni Mia ang kanilang unang date, isang picnic sa parke. Si Adam ay tinutugtog ang gitara habang siya nama'y tumutugtog ng selo. Ang kanilang musika'y naghalo bilang bago at natatangi. Naalala rin niya ang kanilang mga pagtatalo, kung paanong nagbabanggaan ang tour ng banda ni Adam sa kanyang mga ensayo, kung paanong ang kanyang pangarap sa Juilliard ay nagdala ng tensyon. "Paano kung pumunta ka sa New York?" Minsang tanong ni Adam, mahigpit ang boses. "Tapos na lang ba tayo?" Hindi niya nasagot noon. Ngayon, sa ospital, nakaupo si Adam sa tabi ng kanyang kama, hawak ang kanyang kamay. Ang tunay niyang kamay, hindi ang mala-espiritu. "Mia, pakiusap," bulong niya. "Mas malakas ka rito, manatili ka." Nabiyak ang kanyang tinig at nakaramdam si Mia ng hatak, isang dahilan upang lumaban. Ngunit gumagapang ang pagdududa. Kung mananatili siya, maaari pa ba niyang abutin ang tinangkang pangarap? Kaya ba niyang tiisin ang sakit ng paggaling, ng pagkawala?
Sa kanyang paglalagalag, napadpad si Mia sa ICU kung saan natutunan niya ang mapait na katotohanan. Hindi nakaligtas ang kanyang mga magulang sa aksidente. Nakita niya ang kanilang mga katawan, natatakpan ng puting tela, at gumuho siya sa kanyang malahiningang anyo, umiiyak ng walang tunog.
Buhay pa si Teddy ngunit kritikal. Nakakabit din sa mga makina sa kabilang silid. Ang bigat ng pagkawala ay halos durugin siya. Ang kanyang pamilya ang kanyang pundasyon, ang nakakatawang suporta ng kanyang ama, ang matatag na pagmamahal ng kanyang ina, ang walang hanggang sigla ni Teddy. Kung wala sila, sino siya? Dumagsa ang mga alaala. Ang kanyang ama na iniwan ng banda upang maging mas mabuting ama. Ang kanyang ina na pinakamalakas na sumisigaw sa bawat recital niya. Si Teddy na palihim na pumapasok sa kanyang silid para pakinggan siyang tumugtog sa gabi. Mga sandaling naglaho, ninakaw ng yelo at bakal. Naisip ni Mia na baka ang pananatili ay mangahulugan ng pamumuhay sa isang mundong masyadong hungkag. Ngunit nakita rin niya ang kanyang matalik na kaibigan si Kim, taimtim na nananalangin sa tabi niya, at ang kanyang lolo na mahina ngunit malinaw na bumulong. "Pwede kang umalis kung kailangan mo, Mia. Pero sana manatili ka." Naghari ang tanong, mananatili ba siya upang harapin ang nabasag na buhay? O bibitaw na lamang?
Bumalik si Mia sa tabi ng kanyang katawan, pinapanood ang mahina, ngunit tuloy na pagtibok ng mga makina. Naroon pa rin si Adam, nakayuko ang ulo. Inilabas niya ang kanyang telepono at pinatugtog ang recording ng huling recital ni Mia, isang paborito niyang suite ni Bach. Kumalat sa silid ang mga nota, malalim at nakakaantig, at ramdam ni Mia ang mga ito hanggang sa kaibuturan niya. Musika ang palagi niyang naging wika, ang kanyang paraan ng pag-unawa sa mundo. Mas malaki ito kaysa sa kanyang sakit, mas malaki kaysa sa kanyang pagkawala. Naaalala niya ang usapan nila ng kanyang ama. "Magulo ang buhay, Mia, pero hindi mo makukuha ang maganda nang hindi dumaraan sa mahirap." Naaalala niya ang pagmamahal ni Adam, ang katapatan ni Kim, ang tahimik na lakas ng kanyang mga lolo't lola. Naaalala niya ang Juilliard, ang musikang hindi pa niya naisusulat sa loob niya. Kung mananatili siya, hindi ito magiging madali. Lulukuban siya ng dalamhati at magiging mabangis ang paggaling. Ngunit may isang bagay sa kanya, isang alab na ayaw maglaho. Pumikit si Mia sa kanyang liminal na anyo, dama ang hila ng dalawang mundo. Nakita niya ang isang hinaharap kung saan muli siyang makakatugtog, makakaramdam ng pag-ibig, kung saan maaaring magising si Teddy at kakailanganin siya. Hindi sigurado, ngunit posible.
At sapat na ang posibilidad.
Ginawa ni Mia ang kanyang pasya. Lumapit siya sa kanyang katawan. Buong loob na isinusuko ang sarili sa sakit, sa laban, sa buhay. Nawala ang liminal na espasyo at naramdaman niya ang biglaang pagbalik. Parang nahulog sa malamig na tubig. Gumalaw ang kanyang mga daliri, maliit na pagkilos, ngunit sapat. Napasinghap si Adam, mariing hinawakan ang kanyang kamay. Bumilis ang pagtibok ng mga makina. Nagmadaling pumasok ang mga nurse. Nag-fade to black ang screen, ngunit nanatili ang tunog ng selyo ni Mia. Isang malinaw, payak na nota, puno ng pag-asa at pagtanggi sa pagbitaw. Lumabas ang caption: "Ang manatili ay ang piliin ang musika kahit masakit."